Hi guys! Magandang gabi. Welcome back po dito sa Gandara S R U channel for Showbiz Update. So, andito na naman nga po kung muli ang inyong lingkod na si Gandara, ang nagmamaganda ninyong kachismosang KimPau, upang maghatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kay Kim Chiu and Paulo Avelino. And para nga sa gabing ito, ang mainit po natin tatalakayin ay tungkol po dito sa tila pagpapasalamat ni Kim Chiu kay Paulo sa pagligtas sa kanya. Ay, grabehan yun! Ay, uh, napaka-vocal na ngayon ni Kimi. So, kung kayo po'y nagwa-wonder, ano yon? Kailan yon? Kanina lang po yon. <laughs> Yes, guys. Kaya naman, stay tuned lang po kayo at makinig dito sa ating channel. And kung kayo naman ay bago lang dito, ngayon lang napapasyal, pakiclick lang po ng subscribe button at notification bell para kayo po ay maging updated at manotify tuwing may bago tayong balita sa KimPau. Basta mga chika na may kinalaman kay Kim and Paulo Avelino, sagot na po natin yan. And eto na nga guys, simulan natin ang ating update sa gabing ito. Hinggil dito sa tila bagong endorsement na naman ni Kimi. Ay, grabihan talaga ang isa pong Kimberly Chiu. Napakarami pong ano, kaganapan sa buhay. Ang dami pong endorsement na pumapasok. Siyang tunay na superstar talaga. Napaka mabenta sa mga advertisers. Naaakit, kanya pong namamagnet ang mga advertisers. Ganyan si Kim Chiu. So, uh, this time, parang kasama po niya ang kanyang mga co- co-host sa Showtime. Uh, si ay Ann Curtis, si Bestie Darren, and si Kuya Jhong Hilario. O, diba? Ang cute, magkakasama po sila dito. Siguro ang mahal ng bayad dito ng ano po, Malkist. And uh, mukhang ito po ay uh, pangpadagdag energy. Hay, grabe, bagay na bagay si Kimi dito. Sa ano na yan kasi si Kimi hindi nauubusan ng energy. Busog na nga, eh ganado pa. So, congratulations Ann Curtis, Darren, and Kuya Jhong, and lalong higit sa iyo, Kim Chiu, sa bagong endorsement neto. Nakakatuwa naman at magkakasama po sila. Pero alam nyo ba guys, na ngayon pa lang may nababasa na po akong nega na kung saan si Kimi sabit lang dito dahil ang star talaga raw dito ay uh, si uh, ano, Ann Curtis. Siya kasi maraming sinasabi, parang uh, highlight sa video. So ano lang daw, sabit lang si Kimi. Haler, baka po talent fee niyan eh hindi mo na ma, ano, hindi mo na carry.
Hindi ba pwedeng maging masaya tayo sa achievements ng iba? Huwag puro inggit po ang ano, kainin araw-araw, umaga, tanghali, hapon. Kanin din po pag may time, huwag puro ampalaya. Na kaya puro kabitera na lamang po ang, ang inyong alam. Anyway, speaking of Kimi, a superstar, eto guys, sa trending nga po si Kim Chiu na naman nationwide. Dahil nga po ito sa kanyang ganap dito sa Julie's Sama Saya Caravan sa Trinoma Activity Center. Grabehan din naman nga talaga mga KimPau fans, ano guys. Eto nga't pinuno na po nila ang uh, trending list. Pinakyaw eh. Ayaw na magpasingit eh. So eto po, bali one, two, three, four, five ang atin pong trending nationwide. Ang Kim Chiu on Julie's Caravan, ang KimPau New Blessings Coming, ang hashtag Sama Saya Caravan, ang hashtag Kim Chiu, and ang hashtag My Love Will Make You Disappear. Siyempre, papahuli pa ba yan? Papahuli ba ang movie ng KimPau? Eh, highlight din po ni Kimi kanina yan. Diyan, meron ngang paalala itong si Kimi na suportahan po natin ito, nawa ay hindi po tayo mag-disappear di umano kapag showing na yung kanila pong movie. Naku, makakaasa ka Kimi, huwag kang mag-alala, hindi hindi magdi-disappear ang mga fans. Ngayon pa nga lang excited na po sila. At uh, nawa guys, suportahan natin yung ilalabas na trailer. Nawa guys ay ipa-million views agad natin para ma-curious din yung mga casual viewers, makatch po yung kanilang attention. I hope din po guys na malibot ng KimPau ang buong mm, Pilipinas, lahat ng malls dito sa Pilipinas, upang uh, pag sila po yung magpo-promote na, kagaya po ng KathDen. Meron ako nabasa na nega eh, baka daw walang budget sa pagpo-promote ng KimPau. Uy, huwag kayong ganyan. Kinukumpara po kasi sa KathDen, et cetera na may budget daw kaya hanggang sa ibang bansa eh makakapag-promote pa. Nako, ito na naman po tayo sa comparison. Nagagawa po ng sariling tatak ang KimPau, kaya wag po nating idikit sa movie ng iba. Pinaghiwalay na nga pong pilit eh ng ano, A B S C B N para maiwasan po ang uh, fan wars. Pero andyan naman kayo, nagsisimula. Anyway, uh, dumako naman po tayo dito sa kaganapan kanina sa Showtime. So, uh, ano, pas muna tayo sa bad vibes. Dito po muna tayo sa good vibes. So, napansin nyo rin po ba ang sinabi nitong si Kim Chiu na pipiliin ka sa araw-araw? Grabe, pinansin talaga niya yan. Yan talaga yung sinabi niya na grabe daw yung pipiliin ka sa araw-araw. Mukhang nakarelate ito pong si Kimi. <laughs> Uh, mukhang grateful si Kimi kasi isa siya sa nakakaranas niyan ngayon.
Nakarelate eh. Kaya siya yung nag-open ng topic tungkol dito. Gustong-gusto rin ni Kimi na tinutukso. Ay, talaga naman si Kim Chiu pakipot pa, charot. Pero ayun nga, mukhang nagpapasalamat itong si Kimi kay Papi Paulo. Pinapasalamatan niya si Papi Paulo na pinip- siya po ang pinipili araw-araw. Ay, grabe yan talaga ang kaswitan nitong si Kim Chiu. Low-key lang. Pero syempre, matatalinong fans lang ang makakaalam at makakaintindi niyan. Alam niyo naman ang hilig po sa cryptic nitong si Kim and Paulo. Parang nagpapakwis araw-araw. Ang uh, dami pong ano, puzzle-puzzle, eklabush <laughs> nito pong si Kim and Paulo. Anyway, nakaka-enjoy naman. Nakaka-enjoy kapag uh, may paganito po ang KimPau. So, nasa sa atin na po yan, paano natin iintindihin. Pero ako, isa lang po ang uh, pumasok sa isip ko. Nagpapasalamat siya kay Paulo kasi uh, pinipili siya araw-araw. And sabi nga niya, grabe yung pipiliin ka araw-araw. So, uh, si Kim Chiu ay completed na talaga. Masaya ang puso, thankful, grateful, and higit sa lahat, in love. Siyempre, i-include natin yan. Alangan namang si Papi Paulo lang ang nagmamahal. Pero at the same time, guys, in behalf of the KimPau fans, Papi Paulo, Paulo Avelino, thank you so much sa pagmamahal mo kay Kim Chiu araw-araw. Sobra kaming natutuwa, na-appreciate, kinikilig at the same time. Kasi uh, deserve ni Kimi ang mahalin. So, hanggang dito lang muna ang ating update guys para sa gabing ito. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and paki-comment lang sa baba na inyo po mga comment at reaction. And of course, don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates. Maraming salamat!